Sabi na eh, pagod paglalaba to eh. Ang dami pa naman eh. Sige, ito, kulit, saan na?
Ano?
Tulog.
Tulog daw.
Pinuntahan niya kita dito eh, para makabawi kay. <laughs>
Tulog ka.
Apo, nga nga nga. So ayun mga idol, magandang hapon. Oras na para pumunta dito. Sigurado eh, may mga tulog na naman dito. <laughs> Ah, ang dami nilaban. Sigurado yung tulog to. Ayun ang sinasabi ko na nga ba. <laughs> Sabi na eh, pagod paglalaba to eh. Ang dami pa naman eh. <laughs> Ang lalim ng tulog. <laughs> Puntahan si cute. Pagkakataon na likit to. Huwag lang tulog to. Naku po. Papipiliin pa ako kung sino ang babawian sa dalawa. <laughs> Ano kaya to? Tulog. Ah. Hoy.
Oh, bakit?
Babat gising ka?
Baka agising ko nga lang eh.
Hanep! Ang buenas! Ang swerte ah.
Alam ko na kasi na ano ka, padating ka na kasi, pre.
Ah, hanep.
Agising ko nga lang eh.
Sinuwerte ka lang.
Swerte ha.
Sige, ito, kulit, saan na?
Ano?
Tulog.
Tulog daw.
Aba. Pinuntahan niya kita dito para makabawi kay.
Tulog ka.
Apo, nga nga nga.
Nakanga din.
Apo.
Yari ka sa akin, kuya. Paabot ka pag tulog. Pre, anong magandang gawin?
Babawi ka.
Anong magandang gawin doon?
Ba, ano ba yung ginawa sa'yo nung yung natutulog ka dito sa kubo?
Ayun ang sinigang ni.
<laughs>
Ay, hindi nang gagawin natin. Kasi,
Tara.
yari yun.
Apo, apo. Nakanganga pa eh. Uh, apo.
Naghihilig ba?
<laughs> Ano, tulog na. <laughs> Yari ya.
Alam ka, pre, bibili na ako.
Nang.
Ano pre, sinigang mix.
Ay, natingnan mo dun sa ano niya, lagayan. Doon ka na bumili. Doon. <laughs> Eh, diyan ka na kumuha ng pambili. Tulog na tulog kina. Ayan, pwede na yan. Baka magalit pa eh, pag twenty pa kinuha mo. <laughs> Oh, bilisan mo. Mamaya pagising pa to eh. <laughs>
Much, much later.
Nga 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 ba, yari ka. Ang tagal naman nun. Ayun. Ano?
Ginising mo.
Oh, hindi pa, tamang hinala to ah.
Kasi nakaraan na, ginising mo eh.
Hindi. O, kahit lagyan mo yan, walang palagyan. <laughs> Anong ginising? Di ba ginising yan? Tulog na tulog yan. <laughs> Tamang hinala ka pa. Ano?
Nilaya ko na.
Todo mo na. <laughs> Todo mo. Yari yan. Ang sarap niyan. Ang todo mo na. Ano? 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 Hindi makapagsalita. Hindi makapagsalita. Kaya sikit, binawiya ka. Nilagyan ka ng sinigang mix. Yari kami, dalang tubo. <laughs> Takbo!